Ito po, ang aming daanan ay pupunta kami, manguha kami ng buko. Okay, ayan no, yung mga ano, yung mga ita naliligo, charot. Ayan na guys, yan yung mga kasama ko. Ito. Ayan guys, sa daanan namin, oh. Ito yung ilog sa amin guys. Imagine mo malalim. Kahit tignan mo sila naliligo, oh. Oh, 'di ba? Ang sarap maliligo din.
Pati yung mga aso sumusunod.
Ay no, yung mga aso din, oh.
Alaga naman.
Nagaano din sila, oh, sumasama din sa amin guys. Ayan po, ganito yung ilog sa amin guys. Ayan, malalim. Ayan yung mga kasama ko. Grabe, ang lalim siya guys, oh.
Ligo tayo bukas dito.
Imagine mo. Sarap yata maligo dito, ah.
Ligo. Ay, pwede na marigo sa Sige na, marigo na mga arikis na pagkawit.
Hoy, ligo ka. Ang ganda ng ilog.
May parang ayaw tapos baka na.
Naman siya guys, malinis naman yung ilog guys. <laughs> Kasi nga, kakaano lang daw.
Tama, crystal clear.
Oh, crystal clear siya guys, malinis. Ayan. Oh, di ba? Yan oh, naliligo nga sila eh. Ayan oh, naliligo. Oh, di ba? Tingnan niyo guys yung ano paligid namin. Oh, oh. Ang daming ano. Yan yung aking kapatid sa kay mother ko. Yan, oh, tingnan mo yung paligid. Guys, pupunta kami sa aming asyenda ng aming tatay.
Diyan, oh, garden
Ayan oh, ang ganda ng ano, oh, papaya. Ang lalaki na pa oh.
Gagmay, makadyos po.
Talaga, yan yung kanyang garden garden. Tapos, ito po yung kanyang mais. <laughs> Ayan guys, yung mais na guys. Oh. Pero, ang ano dyan kasi, maliit pa yung mais niya. Alanganin pa. Tapos, meron naman siya dito, pero, ano na, matanda na. Oh, tingnan mo. Oh. Kaka-start pa lang ng kanyang mais. Tapos, yung kanyang sagingan. At saka, ano po, ito guys, maganda, maraming buko kasi yung tatay ko. Ito kasi yung kanyang ano guys. Ito yung araw-araw na inaabalahan ng aking father. Ayan, maraming buko. Mangunguha kami ng buko. Ito naman kasing part na to ay ano na siya. Matanda na yung mais. Hindi na siya pwedeng lagain. Ito naman kasi, alanganin pa siya guys. Oh, maliliit pa lang siya. Mga, siguro mga ano pa to.
After, <laughs> ayan po yung aming mother, kapatid. <laughs> Yan. Ito oh, yung anong father namin guys, yung mga buko niya marami. Yan, marami siya. Maraming buko. At saka ito yung tatay ko kasi, every ano dito siya nag-stay sa kanyang ano, sa kanyang farmer, sa kanyang asyenda. Kasi pagising na sa umaga, maaga pa yan, pupunta na kaagad siya dito. Saka dito na siya nag-stay. Paminsan umuwi lang siya kapag lunch sa bahay. Kaya at saka ano siya, ito lang kasi inaabalahan niya ba para hindi siya maboring daw. Kaya ganyan to, nagtatanim siya ng mga ano, mais. Saka ito kasi masipag yung tatay ko noong ano eh. Ayan no, tingnan mo, 'di ba? Maganda pala kapag masipag ka magtanim, pag malaki may aanihin ka na. Ayan no, ang daming buko namin dito guys, oh. Yan, dami. Tsaka ano to, maliliit lang to, maiksi lang siya, hindi masyadong malaking malaki siya guys. Yan oh. 'Di ba? Ang sarap kaya dito pag umuwi ng probinsya guys, 'di ba? Yung fresh from the farm. Ayan. Ito yung kanyang ano guys, yung kanyang maliit na buko, na ano, na kubo. Talagang nagpagawa talaga siya ng kubo para kapag ka once na ano, pagkatanghali, pag pumupunta siya, may stayhan siya dito. Lalo kapag mainit na pag sa tanghali. Kaya ito yung kanyang kubo-kubo dito guys. Ayan o, yung kanyang ano. O, diba? Tingnan nyo, yung ganito lang kalaki yung ano, yung buko. Yan. Okay. Ito may mga ano din siya, papaya. <laughs> Pero ang liliit na mga papaya niya. Ayan o, yung kanyang ano. Diba? Yung kanyang asyenda. Oh, diba? Tingnan yung aking father. Oh, diba yan? Ang kanyang mga alaga dito, guys. Ayan, nag-alaga siya ng manok. <laughs> Ayan o, yung mga alaga niyang manok, guys. Oh, yan. Ito yung mga ano ng mga ano niya, yung kanyang mga bahay-bahay ng manok niya. Diba? Ito yung kanyang ano, asyenda. Dito siya nag-stay pagkatanghali araw-araw siya, guys. Yan. Marami. Diba? Oh.
Tatay, oh, kung mais oh, tapos mais oh.
<laughs>
Balagay ang gay kwan.
Balagay. Ito oh. Oh. Ayan oh. Tingnan mo guys oh. Ang ganda oh. Masarap to kapag ka ano oh. Diba? Yan ang gulay niya. Ito maliit pang ano. Maliit yung papaya. Ito siya. Diba?
Tay, hindi ko wala.
Ang daming buko dito. Grabe. Ang dami.
Ay, ang gamay.
Chicken, chicken, chicken. O, diba ang dami? Yan yung kanyang abala everyday. Yan yung chicken niya. Yan, ang daming chicken. Ayun guys, ganyan siya kumuha ng buko. Susungkitin lang. Ayun o, napakadami siya oh. Diba? Yan. Sungkitin na lang. Ayun guys, oh, grabe oh, napakababa lang siya. Oh, diba?
Sa nga, iba ko sa kawayan mo.
Ayan oh, abot mo na lang siya guys. Oh, wow, ang galing-galing naman.
Lumpat ako sa bak.
Tare, abot mo na siya oh. Tira mo, isang ano lang. Ang baba. <laughs> Guys, mangunguha kami ng sitaw. Pero ang sitaw ay konti na lang. Kasi nga, naubos na.
Ha?
Ay, marami naman pala siya guys, sitaw guys oh.
Dapat man ay nakahalin to damo punta.
Diba? Lalo pag marami kang ano, pag <laughs> marami kang tinanim, may hugutin ka guys. <laughs>
Sa'yo ba yan?
Aray ka.
Ano sa'yo ba yan?
Ayun oh. Diba? <laughs> Ay guys, so nakakatuwa, diba?
Dito na kami manghingi sa'yo.
Pag mayroon kang tinanim talaga guys, maganda marami kang makukuha.
Nung nakita ko ito.
May kukunin ka, may aanihin ka.
Nanood ng may-ari ito.
Hi, probinsya, mga kapatid. Basta pag sa probinsya, masipag ka lang magtanim ng mga gulay, well, hindi ka naman problema. Bigas na lang hahanapin mo, pero yung gulay, yung pang-ulam, mayroon ka na. 'Di ba? Lalo kapag ka mayroon ka pang palayan, pag may palayan ka, yun, mas lalong ano na, wala ka ng problema. <clears throat> Ang daming sitaw. Diba? Ayan o, ang ganda. Manguha na lang kami. Saan? Ayan. Maliit. Ayan guys daw, oh. Sweet banana daw yan guys. Diba? Ang liliit, no? Maliliit siya. Pagka nag-ano siya, namunga siya, ay ganyan to na siya. O, diba? Sweet banana.
Mahal siya sa ordinary.
Oh, mayroon din palang pipino sila dito. Ganito pala yung pipino siya guys. Oh, liliit pala. Hindi katulad sa atin. Ayan, ganito pala ang pipino. Fresh ng pipino. At saka ito yung maliit pa siya guys. Diba? Ang ganda. Nakakatuwa. Pipino pala siya. Ito pala oh. Ang daming pipino. Grabe. Ah, ganito pala siya guys. Oh, yung ano pala. Aray. Ito oh. Yan. Ito pala yung sweet. Marami siyang bunga guys oh. Tsaka ito naman sa amin, tawag namin sa amin dito, kadyos guys. Ang dami. Pero ano na siya, yung bulaklak na lang. Pero ano na siya, mayroong mga ano rin, mga bunga. Kaso kailangan mo talagang tiyagaan itong Diba? Ang dami. Ayan siya guys, oh. Pakadami siya. Ang dami ko nang nakuha guys ng ano, diba? <laughs> Tingnan mo, ang dami ko nang nakuhang sitaw. Guys, oh, marami na kaming nakuhang sitaw, oh, diba? <laughs>
Alam niyo na. Alam niyo na kung sino mastermind dyan.
Sa kanya guys, so pinipicture na yung ano, puso.
Yan. Ito ang pinakauna niya.
Yan, oh, puso.
Before yan, bagong bunga.
'Di ba? Puso ng saging.
Yan.
<laughs> Ayun oh,
Ito, mani. Mastermind sa mani. Oh. Nagbunot ako ng mani.
ba, yan naman oh, pipino naman yung kinaano nito oh, kinukuha, pipino. <laughs>
<laughs> Nagla-live ka na? Tabi-tabi sa may-ari, sabi mo ganun. Shout out kay Mayrosa, kay Jan Jan, hindi ka sa Rosa.
Ay, ang daanan namin guys, pababa na kami.
Sorry. Pag-usapan natin sa barangay pa tayo.
<laughs> Ang kate, pababa na kami guys.
Ayan na, bababa na kami ah.
Oh, 'di ba? Ganito, katirik.
May bunga? May bunga?
Yan ang daanan namin, pababa na siya guys. Yan. Pababa na siya. <laughs> Doon sila sa taas. Ha? Ha?
Tingnan mo ang gawin ko. Kaon ikaw karon Ayan.
Wow, ang haba ng ano, patula. Oh, parang isang metro, half meter na.
Mas mahaba pa yan. May mahaba pa dyan kung ano, kung maganda yung bunga niya sunod.
Oh, 'di ba ang haba ng patula? Grabe.
Dito ko lang makakita ng tulo. Ayan, ano, mahaba.
Oh, 'di ba ang haba? Parang kalahating metro, no? Haba, oh. 'Di ba?
Kapag maganda yung tubo niyan, mas mahaba pa yan.
Ayan guys, ang haba.
Dito ko lang makakita ng
Ayan na yung aming kinuhang buko.
Dito, agi si ano Mangga.
Yan, liliit siya pero maganda siya.
Sa likod.
Yan.
Madto kami sa mga agi ah.
'Di ba? Nakakatuwa.
No.
So guys, tapos na yung aming ano guys, yung panguha ng mga buko. Kaya pauwi na kami guys. Ayan na, pauwi na kami. Thank you for watching guys. See you on my next vlog. Bye-bye. May mga kasama ko guys. Doon.